Magandang araw po sa lahat. So, yung tatalakayin natin ngayon sa araw na to ay yung tungkol sa mga pinaparaffle na mga barya. Kasi maraming nagkokomento o nababasa ko sa ating Facebook online na yung kumikita daw sa panahon ngayon ay yung nagpaparaffle na lang. So, <laughs> gusto ko lang pong linawin na hindi po lahat na nagpaparaffle ay kumikita ng malaki. So, ngayon po katatapos ko lang ng ating paraffle na ito po yung nakasalang kanina. 1907 USPI 1 peso and 50 centavos. So magkano to siya? Mako-compute natin dito. 50 per slot and then 1 up to 28. So kung compute natin siya, 50 times 28 is only 1,400. So yun yung total na pinaparaffle. So 50 slots, 1 up to 28 is only 1,400. So magkano pala yung mga baryang ito? 1907 na USPI, 1 peso and 50 centavos. Ito yung pinaraffle ko kanina na katatapos lang madraw by online spin wheel. At ang nanalo ay si Sir Rigel, number 3, si Sir Rigel Havana. Congratulations po, sir. So sa nagsasabi na kumikita daw ng malaki yung mga rapulista. So hindi po lahat, sir, mga madam. <laughs> So hindi na ako magko-comment dun sa iba. Pero ang ipapakita ko lang yung tungkol sa akin. So magkano ba talaga yung kinikita daw? So we'll see. Ko-compute natin siya. So alam na natin na 1,400 siya, no? So 1,400, yan yung total sa 50 times 28. Ibawas natin kung magkano ba to siya. 1 peso na USPI, 1907 Black Tone, unclean. Sa last year, nabili ko to siya ng amount of 700. Okay? So sa 1,4 less 700. So 700 na lang natira. So meron din isa. Ito yung mga napanalunan ng dalawa yung coins na napanalunan. 50 cents na 1907. Okay, so ito siya nagkakahalaga ng 350 pesos. So yung 700 kasi 1,4 less 700 dito. So yan ang natira, 700 less ulit natin ng 350. Okay, so 350 na lang. 350 na lang po. Okay, so yung 350 na nabili ko, ito siya, nabili ko dati, nagpa-shipping pa ako papunta dito sa Cavite ng 150, less 150 ulit.
So, 200 na lang po yung natira. And then, since ang nanalo sa ating spin wheel ay si Sir Rigel, syempre, papaship ko ulit yan through GRS. Saan yung ating <laughs> yan, to GRS. So, magbabawas ulit siya ng 130 to 150. Di ako sure. So, iba-average na lang natin ng 130. So, yung kinita ko po dito ay, tararan! 70 pesos. <laughs> Okay, so yan po yung kinita ko sa raffle na to. So, sa nagsasabi na mga raffleista daw yung mga yumayaman lang o kumikita ng malaki, kasi yung sa auction ngayon ay sobrang hina. So, yan po yung kinita ko po, sir, madam, 70 pesos. Para dito sa dalawang coin at free shipping na rin. And also, nagbigay pa ako ng freebies. Ano yung freebies ko kay sir sa nanalo? Okay, English series na 2 pesos. Ayan. Freebies po ito siya. So, dito pa lang pwede niyang maibenta ng 100 pataas to. Since pakalat-kalat na lang to dito sa album ko. And then meron na rin akong bago. So, spare ko na lang to siya. Kaya binigay ko na lang din na freebies sa nanalo ng silver coin. Okay. So, kung ima-minus pa natin, pagpalagay lang natin to siya ng 150, i-minus pa natin sa 70. <laughs> Negative na. And then, meron pang another freebies. Mga common coins. Ito, common na lang talaga. Ayan. So, mga common coins lang po naman. So, 50, ano ba to siya? Dalawang Andres Bonifacio na niyog, 2 peso. And then, Kalabaw na Jose Rizal, 3. So, freebies lang po to siya. So, wag na natin i-count to. <laughs> Kasi kung i-count pa natin to, may matitira pa ba sa 70 peso? <laughs> So, wag po natin isipin po. Siguro yung iba kumikita ng malaki sa raffle. But sa part ko, I'm very sorry. Parang ano lang kasi to sa akin. Kaya ako nagpaparaffle. Dati nagpapa-auction ako. Pero ngayon nagpaparaffle kasi ang purpose ko po talaga ay para mabigyan ng chances yung iba nating mga kaibigang kabarya na maka-avail ng mga barya natin or coin natin kasi medyo mahal na ngayon. At least sa raffle na 50 peso per slot. Ayan, napakababa. So kung i-total po natin sila, parang bumili ka lang din. So at least may chances silang makakuha ng mga silver coins. Ayan. Through smaller value. So ano yung nabibili sa 70 peso? <clears throat> Okay. So sa 50 peso, pang kape lang po ko po yan. Pang ano ko sa kape ko. Ito siya sa palengke, nagkakahalaga to siya ng 20 peso. 20 peso, so 40. Meron pang 30. Yung 30 po ay panggasolina or pamasahe sa tricycle.
<laughs> So ito po yung kinita ko po sa raffle. Okay? Yung dalawang Nescafe. Kasi mahilig akong magkape. <laughs> So yan lang po yung kinita ko. So huwag po tayo mag-react na masyadong malaki yung kinikita. And congratulations po sa nanalo si Sir Rigel. Ngayon lang to. 1 hour ago lang na-draw natin. So i-PM ko po kayo mamaya para sa inyong shipping details. And congratulations po. So yun lang po yung napanalunan ko. Maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa aking paraffle. Nakakalibre ako parati ng kape. So ito lang po yung ano ko talaga. <laughs> Masaya na ako na meron akong kape. And thankful din ako na meron tayong mga kaibigan na parating sumusuporta. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Thank you, thank you po.